Kabayan, kung ikaw ay gustong mag-abroad, no? At gusto mo talagang makahanap ng trabaho dito sa Canada, sa ngayon guys ay medyo mahigpit ang Canada, no? Uh, piling-pili lang yung mga trabaho nilang uh, kinukuha or inaprobahan. Kung ikaw ay nasa low-skilled category at, at hindi pa masyadong uh, maganda yung work experience mo, hindi pa at least three years or above, uh, mas maganda siguro mag-apply ka muna sa ibang bansa. But while na habang nandyan ka sa ibang bansa, ipagpatuloy mo pa rin yung um, pag-a-apply. At least mayroon ka ng idagdag na trabaho, mayroon ka ng idagdag na work experience sa iyong resume, current work experience sa iyong resume. Malaking points kasi yon pag mayroon kang idag- ilagay na current work experience sa iyong resume. So yun lang. Um, sa ngayon ay medyo mahigpit ang Canada kung mayroong mga certain work work category lang ang priority na i-approve nila sa work permit. Pero kung ikaw ay nasa low skilled, like ang experience mo ay hindi pasok sa mga uh, mas maganda mag-apply ka muna sa ibang bansa. At saka habang nandun ka sa ibang bansa, ilagay mo, ipagpatuloy mo pa rin mag-apply ka dito sa Canada at maganda kasing points na mayroon kang current work experience sa iyong resume. Malaki siyang points talaga kaysa wala kang current work experience. Kabayan, kung ikaw ay gusto pumunta dito ng Canada, sa ngayon ay masasabi kong hindi maganda ang timing, no? Kasi ang Canada ay nagbawas ng, uh, nagbawas ng mga tao. So piling-pili lang yung mga posisyon, mga trabaho na hinahanap nila o tinatanggap nila. Uh, yung mga low-skilled category ay hindi na hindi na nila pina-process o hindi nila priority binigyan ng pagkakataon or working permit, no? Hindi nila priority bigyan ng working permit sa ngayon. So, i-check mo lang yung website ng Canada kung ano yung mga trabaho kailangan dito. At uh, yung una, number one talaga yung ano, huwag magpagmadali, no? Eh, just take your time, huwag magmadali, huwag maniwala agad sa mga sabi-sabi, mag-research, magtanong-tanong, kasi mahirap magpadalos-dalos, lalo na kung may pera kayong involved dyan. Okay?